Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan. So ngayon ay araw ng Linggo. So ako, mga kapatid, papunta pala ako ngayon sa Luzon upang ipangaral ang salita ng Panginoon. Dahil mayroong mga tao dito, doon, mga kapatid, na gusto makinig sa salita ng Panginoon. Kaya ang trabaho ko ngayon, mga kapatid, ay pupuntahan ko sila upang pangaralan sa salita ng Panginoon. Dahil yan po ang kalooban ng ating Panginoon na ipangaral talaga ang kanyang salita. So, ngayon, mga kapatid, ay papunta na po ako sa highway upang maghintay ng sasakyan doon. Punta na po ako sa Luzon. So, mag-hike muna ako, mga kapatid, dahil malayo pa yung highway. Nandoon pa ang sakayan sa jeep, mga kapatid. Hindi na po ako kasi sasakay ng tricycle dito, mga kapatid, dahil nagtitipid po ako ng pamasahe kasi mahirap po, mga kapatid, wala tayong pera. No, kaya doon na lang ako sasakay sa highway dahil mura, mura lang po ang plete ng jeep. 13 pesos lang po at malayo na po ang aabutin natin sa 13 pesos, mga kapatid. Dito, kahit hindi malayo, mahal yung plete. 30 yung plete dito, mga kapatid, sa tricycle, kaya yung 30, nag-hike na lang ako, mga kapatid, papunta sa highway para makasave na naman tayo dito kasi mahirap lang po tayo, hindi po tayo mayaman, wala po tayong pera. Kaya ito, mga kapatid, papunta na po ako doon sa highway. Okay, so mga kapatid, nandito na pala ako sa highway. Naghihintay ng jeep. Wala pang jeep, mga kapatid. Maghihintay muna ako dito para makasakay.
Okay, so dito, mga kapatid, nakasakay na pala ako dito sa jeep.
Okay, so dito, mga kapatid, ningnaog dai ko dito, mga kapatid, dahil two rides po ako. At sasakay pa ako ng bus, mga kapatid, papunta doon sa Luzon. Kasi yung nasakyan ko na jeep, mga kapatid, ay papunta yon sa Quiapo. Kaya dito lang muna ako huminto, mga kapatid. Ning naog ko dito para makasakay ng bus papunta. <clears throat> So, diyan, mga kapatid, sa unahan yung sakayan ng bus.
Kaya mag-hike na naman ako, mga kapatid, papunta doon sa sakayan ng bus. Okay, so mga kapatid, nandito na pala ako sa stoplight, no? Naghihintay ako ng bus dito, mga kapatid. Wala pa mang bus. Maghihintay muna ako dito, mga kapatid, ng bus upang makasakay ako papunta sa Luzon.
Okay, so dito mga kapatid, nakasakay na din ako sa bus.
Okay, so mga kapatid, mga kaibigan, so nandito na pala ako ngayon sa Luzon. Naghihintay na lang ako sa aking kasama na magsugat sa akin dito. Hahanapin ko muna, mga kapatid, ang aking kasama na magsugat sa akin dito. Okay, so mga kapatid, mga kaibigan, ako na yung nakita ang aking kasama sa simbahan. So ito pala siya, mga kapatid, mga kaibigan, yung kasama ko sa simbahan, si Brother Nere. <laughs> Okay, so mga kapatid, ito pala ang nag-invite sa akin na mag-Bible study sa kanyang mga kasamahan. Oh, doon po sa kanilang boarding house kasi, mga kapatid, yung mga kasama niya sa boarding house gustong makinig ng salita ng Panginoon, kaya pinuntahan ko talaga dito, mga kapatid, kahit na malayo dahil ang salita ng Panginoon ang ating ipangaral, mga kapatid, dito sa kanila. So napakabuti po, mga kapatid, dahil nakaabot po ako ngayon dito na safety kasama ang tulong ng Panginoon. So ano po ang masasabi mo, Brother Nere, sa aking pagpunta dito?
Okay daw kayo mga kapatid. So dito na lang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood. Pasalamatan po natin ang Panginoon dahil siya po ang magbibigay sa atin ng lakas kahit ano ang mangyayari mga kapatid. So dito na lang po, maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.